So, good morning uh, once again. It's a wonderful day today. So, pag-uusapan natin, no, kung uh, paano nga ba mag-umpisa sa ganitong hanap buhay, itong pag-aalaga ng livestock. So, siyempre, uh, unang-unang uh, sinasalang-alang natin, no, ay itong ating mga alaga, no. So, kailangan na rin, hindi kagaya dati, no, na basta na lang kung saan-saan uh, pinapakawalan yung uh, manok, no, sa mga puno at uh, doon sila natutulog, no. So, dito sa pag-aalaga ng uh, hayop ngayon, uh, bago nating uh, ano, uh, bago nating uh, ina-adapt, no, ay uh, kailangan mo nang uh, may pabahay, no. So kagaya nito, no, at uh, walang katapusan na pag-aaral patungkol sa kung anong pwede nilang kainin na makatipid tayo. So yan yung mga ano, mga lagi nating uh, pinag-aaralan, no. Uh, hindi tayo nag-i-stop ng pag-learn uh, pagdating sa ganito. So kagaya nito, no, uh, ito ang uh, saha ng saging ay pwede palang uh, uh, pagkain ng uh, ating mga alaga. Nakikita po ninyo, no. So hindi rin pwedeng uh, hindi tayo magbakuna dahil uh, siyempre taon-taon ay uh, uh, meron na dumadaan na mga ano, peste, no? So pag wala kang uh, protection, no, ay uh, tatamaan yung uh, yung mga alaga, no. So kagaya nito, no, uh, itong uh, mga alaga ko na ito, no. So ito yung uh, panimula ko noon at uh, hanggang sa ngayon ay pinapakinabangan ko pa rin at uh, uh, nangingitlog pa rin, although hindi one hundred percent na ang pangingitlog na nila, no. Pero at least uh, meron tayong pinagkukuhanan araw-araw ng uh, mga pagkain na binibili natin pagkain nila, no. So itong uh, mga bagong uh, ina-adapt natin na mga uh, ano, uh, mga bagong uh, teknolohiya. So itong pabahay, no. Bawat uh, ano, uh, mapakambing man yan dahil uh, dati-dati, no, sa gilid lang ng bahay yan na yung ating mga kambing. Pero sa ngayon, nakikita po ninyo yung bago kong uh, alaga, no, itong mga bagong uh, panganak, no, dahil uh, namatay yung uh, dati kong uh, ano, ating uh, anak nito, no. So ngayon, ito yung uh, bagong silang, itong January lang. Hindi pa ito isang buwan, no, pero nakikita po ninyo. So ngayon, uh, kailangan natin ng pabahay, no. Ito, ito na nga, mayroon tayong uh, bahay ng kambing at uh, bahay ng uh, manok. Pero ito, itong uh, bahay ng kambing natin dito ay uh, temporary lang yung uh, bahay ng kambing natin dito dahil uh, Mayroon na tayong uh, pinatayong bahay ng kambing, hindi pa natin na uh, nabuo yung bakod kaya hindi pa natin sila mailabas-labas, no? Uh, pangalawang uh, inaaral natin, no, ay uh, <clears throat> itong uh, pagpaparami, no? So kailangan rin ng uh, kapital dahil uh, siyempre pag uh, nagpapapisa tayo, so limang buwan na matingga, no, bago sila pwedeng pakinabangan, pwedeng uh, ano. Kung uh, mag-meat type naman, kagaya nito, at uh, paparami na tayo ng uh, unti-unti ng uh, native dahil uh, siyempre hindi tayo nakakapag uh, ano, nakakapag uh, bakuna. Pero itong native ay uh, matibay sila, no, sa ganito dito sa ating uh, klima dito sa atin. So ito, oh, nakikita po niyo yung kambing ko, uh, na tumitikim na siya ng uh, ano, itong tinadtad kong saha ng saging. Ayan, oh. At uh, itong mga barako, no, so kahit uh, wala tayong kita dito at uh, magugulo, no, so, hindi pa tayo kumikita dito sa mga barako na ito. So gusto ko lang na ano, alagaan sila dahil uh, siyempre dito tayo nag-umpisa, no. At uh, kahit na sila ay magulo, no. Itong uh, native, mga native naman, ito yung uh, pararamihin natin. Ito, kagaya nito, may isang kilo na ito, no? Pero ayan. Oh. Ang uh, nag-umpisa ako dito ng uh, manok na ito ay uh, dumayo pa ako ng malayo uh, para makabili lang ng uh, materyales, no. So kailangan ang uh, materyales na mabili natin ay uh, maganda. Yun nga lang, nung uh, bumili ako, siyempre sisyo, wala pa tayong alam. So ibinigay sa atin ay uh, hindi natin alam na mas marami yung uh, lalaki, no? Mas maraming tandang uh, kaysa yung uh, babae na nabili natin. Kaya pag uh, bumili ka, no, ayan ang tips ko sa mga bagong uh, nagsisimula, no. So doon sila sa breeder na alam nila i-classify. Uh, sisyo pa lang, alam na nila i-classify na ito'y lalaki at saka ito'y babae. Para alam na nila kung ilan yung babae at saka ilan yung lalaki. Kagaya nito, halos uh, magkaparehas ang dami ng babae at saka lalaki. Marami na lang uh, nabawas dito at uh, ano na, uh, dahil uh, siyempre lagi sila nag-aaway-away, nagkakasakit. So hindi ko na ginagamot, uh, sinisintensyahan ko na kaagad. So ganun lang po yung uh, pamamaraan ko. Uh, kailangan laging uh, malinis itong uh, kanilang kapaligiran. Kagaya ngayon, no, marami na namang madumi. So maglilinis na naman tayo ngayon, no, para mapanatili natin yung uh, ano uh, Linis dito at uh, maiwasan yung uh, mga sakit kasi pag uh, maging marumi itong uh, lugar nila, so magkakaroon tayo ng mga langaw-langaw dito. So doon mag-uumpisa yung mga sakit na nakukuha nila. So ngayon, ha, unti-unti na tayong nakakaparami ng uh, mga native, no? At uh, ito yung i-cross ko sa kanila, yung babae lang yung uh, native, at uh, ito yung i-cross ko, itong mga barako na ito para mapakinabangan naman natin. So maaga tayo nandito para magbigay na naman ng uh, kanilang pagkain, no? So yan na yung uh, ano, hindi pa naman uh, kaagad-agad yan na maano, uh, may labas dahil uh, basa yung uh, damo, no, ng hamog. Pero yung uh, ano, yung uh, kambing kong itim, no? So siyempre nagpapagatas siya. So kailangan niyang uh, ano, uh, pakainin yung uh, pasusuhin yung mga anak niya, no, dahil uh, maliit pa. So itong uh, inahin ko na isa na ito. So kung ang magkakasundo kami ng presyo nung ano, uh, talagang uh, ibibinta ko na lang siguro, isasama ko na rin tong barako dahil uh, unang uh, anak pa lang niya ay uh, wala na tayong uh, nakuha, no, dahil uh, patay lahat. So ibig sabihin uh, hindi magandang paniwa, panimula, no, yung uh, ganon, uh, unang uh, panganak pa lang ay uh, halos uh, ano na, wala na talagang uh, natira. Hindi kagaya ng mga ito, kahit papano nabubuhay yung mga anak nila. Yan. So ito na yung uh, pini, uh, ganun pa rin yung uh, piniprepare ko na ano, pagkain ng ating mga ano, mga manok, no, at saka Muscovy duck. Ito ihahaluan ko na lang ng ano, uh, uh, rice bran, ipa, no, uh, Tagalog, no, para sa mga manok na ito at saka yung uh, Muscovy duck. Uh, mag, nagbibigay rin ako ng kaunti dito sa ano na ito, itong uh, saha ng saging na piniprepare ko doon sa ano, sa mga breeder ko at uh, hinahaluan ko ng uh, konting page, no. So yan po, at uh, ito na ang uh, udyat, no, nag-iingay na yung aking mga manok, no, ay mga breeder, uh, gugutom na yung paggaganyan na. So kikita po ninyo yung uh, aking mga malalambing na B B duck, ay B B ano, uh, yan, no. So yan. <laughs> Ayan ang nanay, oh, tinitingnan lang kami. Yan. So So sa mga baguhan at uh, hindi pa nakapag uh, ano, nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, hits na rin yung notification bell para update kayo sa ating uh, ina-upload patungkol sa ating pagbe-ventures ng farm at uh, buhay probinsya natin. At uh, ito na nga, at uh, hindi dito sila, oh, ayan. Naging uh, mabait sila ngayon, no? At uh, ito, mababait ito ang aking mga alaga, oh, ayan. Dinidilaan ako. Ito naman yung mga bago na mga native natin. So mabubuhay na siguro ito. So anim nito, no? Anim sila bubuhay. So ibig sabihin, so unti-unti na tayo nga nakakaparami ng native, no? So pag uh, may budget na tayo na magagawa ano, so magbubulyum na tayo ng uh, native na yan. At uh, ito yung uh, bahay na ito, so gagawin natin tong uh, ano, dito natin i-confine yung uh, ano, itong mga native na ito, dito natin sila lagyan ng kwarto-kwarto. At uh, any ano, anytime pwede na naman natin na ilipat itong kambing, no? At uh, malagong malago na yung uh, area B para sa kanilang uh, pagkain. Kahit uh, ilalabas mo lang doon sa bahay, uh, pwede na silang uh, makain. So ngayon umaga, no, uh, na ano na nila, no, nakakarami na sila habang uh, tayo ano, nagbo-vlog, no. So pasok muna natin to para check attendance natin yung mga breeder. So ito yung uh, Dekalb Brown, no. At, uh, wala pa siguro uh, itlog tayong makikita ngayon dahil maagang maaga pa. Oh, wala pa, wala pa tayong uh, itlog na nakikita, no. So, yung uh, Muscovy duck, uh, sa twenty piraso na ano natin, ito na lang ang natira, no. At uh, hindi lang sa area B na mamatay yung mga duckling, pati dito uh, namamatay rin. So ito, wala pa rin tayong uh, itlog dito. Makikita po ninyo, medyo madilim yung ano nila, ayan. So kumakasta sila. Ayan, sipag rin tong uh, lalaki niya. Ayan. Sarado natin, no. Ito naman yung uh, ano, yung Rhode Island natin, check attendance. So wala tayong uh, nakikita dito na itlog na nagkakalat, no?
So, Black Australorp. Ha? Hindi dito yung mga Black Australorp natin. So, ito na lang, tatlo na lang yung uh, babae nila. Gaya ng uh, sinasabi ko, so talagang uh, napakaraming uh, lalaki na nabili natin, no? Yan. So, ito na yung uh, ano, uh, kinulong ko na yung mga native dito, baka sakali. Kasi nakakapulot ako ng uh, ano, nakakapulot ako ng itlog sa kung saan saan. So, ito yung suspect ko na ng itlog. Pero wala pa rin uh, silang pagbabago. Ayan, oh, mga napulot ko na itlog yan. So, ipinasok ko dito. Yan oh, puro native yan. At uh, nilagyan ko ng isang uh, tandang itong uh, aking uh, lalaki na Black Australorp. Yan. So, titingnan na lang natin kung uh, sila ay uh, ano, no, uh, makaka ano, makakabuo tayo ng uh, native. So, ito yung uh, tandang niya. Yung uh, ano naman, yung mga pinagtira-tira, uh, yung hindi na kinakain ng kambing, no? So, nilagay ko na lang dito para magiging uh, ano, uh, magsilbing parang dayami rin pag uh, nabubulok to, no? At uh, mag-absorb na rin diyan para sa ano natin dito. Uh, lalagyan rin natin ng ano ito pag uh, nakakapapisa tayo, dito natin nilalagay pansamantala habang uh, hindi pa pwedeng makipagsapalaran sa labas. So yan po yung uh, ating uh, video today, no? At uh, inuulit natin, no? Uh, shout out sa ating mga kababayan Luzon, Visayas at uh, Mindanao. Shout out na rin sa ating mga kababayan na mga O F W at mga kababayan po natin, mga immigrants. Uh, ito po yung buhay probinsya, no? So pa-support po sa mga suporta ninyo at uh, sa subscribe and uh, share ninyo. So malaking tulong po sa ating mga alaga at saka sa ating channel. So maraming salamat po. Maraming salamat. Uh, naway uh, ligtas po tayong lahat. At uh, naway uh, sana, no? Uh, tuloy-tuloy lang ang inyong suporta. Magandang umaga.